Ang iba't ibang mamamayan sa ilalim ng bagong alyansang Makabayan, Timog Katagalugan, ay punong-puno ng inspirasyon sa nagaganap na Lakbayan, apat na araw na simula ngayong araw na ito at lulundo sa ikadalawamput pito. Halos lahat ng mga manggagawa sa ating rehiyon, sa rehiyon ng Timog Katagalugan, ay dumanas na ng iba't ibang tipo ng panunupil sa kamay ng sabwatang kapitalista at nitong si Gloria, kasabwat ang lahat ng mga ahensya nito, anong mga pagawan ang kanyang ipagmamalaki, ganun wala namang naitatayong pabrika dito sa ating bansa.
At wala na din kredibilidad si Gloria Macapagal Arroyo na manatili pa sa poder lampas pa ng twenty ten. Yung halos pagbibenta niya sa lupain ng Pilipinas sa mga dayuhan, handang-handa na ang mamamayan ng Timog Katagalugan na isanib ang aming lakas sa mga mamamayan ng buong bansa upang kagyat na patalsikin si Gloria Macapagal Arroyo at upang ibasura ang charter change na pilit niyang isinasalaksak sa bituka ng sambayanang Pilipino.